Hello, mga idol. Ito po yung huli namin. Yung huli namin sa trap namin ay tatlong piraso lang po. At saka namingwit na lang po kami ng cameraman ko, si Idol Prime Gallego. Ito po yung huli namin sa pamimingwit, oh. Mga bisugo po. Yan, mga malalaki po yan, mga idol. Yan. Mga bisugo po yan. Saka meron ding, kung tatawagin dito sa amin ay baraka. Yan. At binigyan din po kami ng isda ni Idol Soliano Vlog. Ito, mga idol, oh, binigay niya sa amin. Mga kung tatawagin ay upusan at asuos. Ito, mga idol. Kasi nag-arya sila dyan sa malapit sa trap namin. Kaya tinawag niya kami at binigyan. Ito, mga idol, oh, binigay niya sa amin. Yan. Ito rin yung huli namin. Ay, huli pala to namin, no? Kasi walang mga ano, walang mga gasgas. Ito, mga idol, bigay niya sa amin. Maraming salamat kay Idol Soliano Vlogs sa binigay niya sa aming pang-ulam. At ito naman, mga idol, ang huli namin sa pamimingwit namin. Mga idol, lilinisan ko po. Ito po, lilinisan ko po dito. Kukunan ko po ng kaliskis. Para pag uwi namin sa bahay, meron na naman po kaming mga ulam. Maraming salamat po sa grasya, Lord. Mga idol, gusto nyo rin ba ng ulam ng ganito? Punta na kayo dito sa amin. Para pag nakahuli tayo ng mga ganito, ay mag-iihaw tayo. Ito, mga idol, napakasarap po ng bisugo. Ito ay iibahin namin yung sasabawan namin. Itong mga malalaki ay sasabawan namin, mga idol. Tapos yung medyo maliliit ay aming pipirituhin. Shoutout sa inyo, mga idol. Maraming salamat po sa suporta. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo. God bless you po. Ingat po kayo dyan palagi sa inyo, mga idol. Dinadasal ko po sa Panginoon na gabayan niya po kayo sa inyong mga tamang gawa. Shoutout sa inyo, mga idol. Saludo po kami sa inyo. Kami po ay uuwi na pagkatapos namin maglinis nito. At saka ito nga palang tatlong pirasong nukos ay ibibilad ko na lang muna to. Para pag natuyo, ulam na naman. Kasi alanganin naman ipakilo yan. Kaya ibibilad ko na lang po muna yung tatlong pirasong nukos. So, mga idol, kinunan ko na po ng kaliskis.